Guys, I have a situation. Itong ating mga rose na galing sa front yard, inilipat ko dito sa ating backyard. Ayan, nilagay ko dyan yung ating plant stand. And nung nilipat ko dyan, yung first week niya, ang ganda niya, nagkaroon agad ng mga bulaklak. Tapos, biglang napansin ko na nabutas-butas yung mga dahon niya, katulad nito guys. So, kung meron kayo mga remedy na pwede kong gawin dito sa mga roses natin, please comment down below. And tulungan nyo ako guys, kasi nakikita ko na buhay na buhay sila, pero ayun nga, butas-butas yung mga dahon nila. So ayan ngayon, nag-iisip ako, nilipat ko na naman sila dito para ilipat ko ng pwesto kasi hahanapan ko talaga sila kung saan sila mas okay. Ito yung concern ko. Nakita ko talaga na dumami yung bulaklak nila dun sa pwesto nila, pero sobrang pumangit yung mga dahon nila guys. Ayan o. Diba? So ngayon, nagtatanggal na naman ako ng mga rose dun sa plant stand at ililipat ko na naman sila ng pwesto. Kasi diba, gano'n naman talaga dapat. Kasi hindi ko matukoy kung ano ba talaga yung mga insects or ano bang umaano dito sa mga halaman natin kung bakit sila pumapangit. So ngayon, iniisip ko na ilagay ulit sila sa part na malapit sa gripo para lagi ko silang mababantayan ng dilig. Tapos, para kahit papano, mas malapit yun sa bahay, so mas masisilip ko sila. Ayan, tingnan nyo, nag-aano na naman ako dito. I-empty ko na naman yan, bubuhatin ko yung plant stand. Mga experts sa roses, guys, please, pakilagay naman sa comment section yung mga kailangan ko bang gawin dito, guys, kasi talaga nag-worry ako. Ayan, oh. So, pag hinawakan ko siya, tanggal na kaagad yung dahon niya. And ganun nga yung gagawin ko dito para hindi sila pangit tingnan. Tapos, aalagaan ko sa dilig. Pero guys, kung meron pa kayong mas magandang remedy sa mga ganitong klase. Kasi first time ko lang talaga nag-alaga ng madaming roses. Kasi more of ano tayo eh, di ba, yung mga cactus, ganyan. Tapos yung mga ornamental plants lang. Yan doon. So, hindi naman sila masyadong alagain. And ngayon, ito first time ko nagkaroon ng mga flowering plants. Kaya medyo nai-struggle ako sa pag-aalaga sa kanila. So guys, ayun nga, tulungan nyo ako <laughs> na i-ano to, na matulungan natin tong plants natin para mag-bloom pa sila. Kasi sayang talagang buhay pa sila. Oh. Diba, ano lang siya. Hindi ko alam kung sobrang init ba dun. Pero kasi yung first week nila guys, ang ganda talaga nila dun. Kaya hinayaan ko. Kaya lang nung medyo na busy ako, ayan, pagka-check ko, ganito na yung nangyari. Kaya for the hakot na naman tayo ngayon. Ayan oh. Diba, sayang naman.
So guys, update ko kayo mamaya kasi magbubuhat ako ngayon. Papakita ko sa inyo yung pwesto niya mamaya. At kung tama ba yung naiisip ko na alagaan ko sila sa dilig. Yan, tulungan nyo ko guys ha. Please mag-comment kayo. <laughs> Ito yung iba oh, tingnan nyo. Yung mga gumamela natin na kasama nila, namumulaklak siya. Ayan oh. Pero yung mga rose talaga, ito pala mas maliwanag. Ganyan guys, ganyan na ganyan yung nangyayari. So please tulungan nyo ako. <laughs> Kasi gusto ko talaga syempre silang mabuhay, 'di ba? So ayan. Ito oh, tingnan nyo naman. Hindi ko maintindihan dahil ba to sa langgam, sa bugs, or ano bang umaano dito. At saka kung meron pala kayo guys alam na fertilizer or organic pesticide na pwede nating magamit sa mga roses, please po mag-comment kayo. Kailangan ko ng tulong nyo sa vlog na to para maging okay yung mga roses natin. Kasi tingnan nyo to oh. Kahit yung malalaking roses, ganyan siya. Diba? Siyempre ayoko naman silang mamatay dahil binili rin natin to. Tsaka isa talaga sila na nilulook forward ko dito sa garden kasi nga first time ko mag-alaga ng mga flowering plants. So syempre gusto ko mag-successful yung pag-aalaga ko sa kanila. So yan. Update ko kayo mamaya guys ha. Magbubuhat lang ako. First instinct. Tingnan nyo guys, nilubog ko sila sa tubig kasi iniisip ko baka may langgam sa ilalim. So tinanggal ko na lang yung mga damage na dahon. Tapos inano ko sila. Nilubog ko dito ng mga 1 minute. Ayan, para lang sumipsip yung mismong lupa sa ilalim. So nandun na yung mga natapos ko. Ayan. Tapos eto pa yung iba. So ganun lang gagawin natin sa lahat. Ayan, tingnan na lang natin sa susunod kung ano mangyayari. Diba? Ayan o. Dito ko na lang nilagay yung mga roses natin. Ayan, diba kanina inano ko sila sa tubig. Tapos yung mga dahon na hindi na maganda, tinanggal ko na lang sila. Kaya mapapansin nyo dito mga ano sila, mga kalbo-kalbo. Ayan o. Tinanggal ko na lang din kasi hindi rin naman nakakaganda kung may dahon sila pero kalbo. Pero kung mapapansin nyo, may mga bulaklak talaga sila. Ayan, and dito ko na sila nilagay sa part na madaling maabot ng hose namin pag nagdidilig. Tapos, paglabas pa lang dito sa pintuan namin, eto na sila. So yun, hindi sila makakaligta ang diligan dahil nga malapit. So, ayun, tingnan nyo guys, oh. Inaano pa lang natin sila, pinaparecover pa lang natin sila. At hindi ako naglagay sa may baba, sa may lupa kasi ina-avoid nga natin yung mga langgam. So hopefully, maano talaga sila, matanggal. Tapos, sana makarecover to dito. Meron pa nga mga ibang ano, hindi ko pa natatanggal. Pero, winagwag ko lang kasi na ganyan. So, kung ano lang yung natanggal. Yun lang.
Tapos, sana umokay sila dito guys. Tingnan nyo yung mga gumamela natin. Ayun yung sinasabi ko sa inyo, yung gumamela natin, okay sila. Kasi tingnan nyo, halos nagaano yung mga bulaklak nila. Diba? Ayun po, hanggang doon sa maliit. Pero yung mga roses natin, lahat may tama. So, feeling ko, favorite lang sila ng mga kaibigan natin ngayon. <laughs> Tapos dito sa kabilang side guys, ayan yung bougainvillea natin. Ano, malapit ko na rin tong i-propagate kasi umorder ako ng pruning scissors natin para mapadami natin. Kasi gusto ko talaga ng maraming bougainvillea. Tingnan nyo, diba? Tapos pag stable na sila, ang ganda talaga, hindi na natin sila aalagaan. So, ayun, sana makabuhay tayo. Nag-iisip kasi ako ng mga, nanonood ako ng mga iba-ibang paraan ng pagpopropagate ng bougainvillea natin. So, ayan. Tapos dito sa gilid, nandito lang yung iba kong mga hanging plants. Malapit lang din sa hose natin para palagi ko silang nadidiligan. So, yung mga nandun, buti na nga lang, mga cactus din sila guys. Ayan. Pero itong mga nandito sa malalaking pots na mga cactus ay naghihintay lang ako ng bata, ng mga lalaki na pwede kong pagbuhatin kasi balak ko yan ilagay doon sa front yard naman natin dahil nga doon medyo limited ang tubig, hindi masyadong malakas yung tubig doon sa part na yun, kaya inisip ko na baka mga cactus na lang yung ilagay natin doon. So yan ang itsura ng ano natin dito sa gilid ng garden. Ayan o. O, diba? Tingnan niyo yung bougainvillea natin. Diba? Naging parang pag ano na siya. Pero kailangan na rin natin yung putulin. Ang laki na rin ng cactus natin doon guys. Oh. Diba? So, ayan. Tapos sa kabilang side, ito kasi yung pinaka-pathway namin nung una. Itong gitna. Ayan po yung mga winawalis ko ngayon. <laughs> So, ito yung pinaka-pathway natin papunta sa mga kubo natin sa kabila. Tsaka ito. Tapos, dito ko lang nilagay yung mga flowering plants natin. So, ayun. Sana umano sila dyan. Umokay sila. Diba? Para gumanda naman yung mga bulaklak. Gusto ko sila makitaan ng mga bulaklak. Kasi sayang guys, alam nyo ba? Ang lalaki nila mamulaklak. Yung, asa na ba yun? Yung isang mahabang, ano ko dito, rose, ayan yata. Sa tabi ng gumamela. Grabe yan guys, magbulaklak, malaki talaga. Kanina tinanggal ko lang kasi nga, butas-butas na rin siya. So ayun guys, so ulitin ko po sa mga expert pagdating sa mga flowering plants katulad ng mga rose, lalong-lalo na yung rose, and sa mga gumamela na rin guys. Please comment down below para matulungan nyo po ako kasi first time ko nga na magpapadami at gusto ko magpadami ng mga flowering plants natin. So ayun guys, thank you so much for watching, and kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa ating channel, please do subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng mga ganap ko at mga update ko dito sa aming buhay probinsya. Thank you so much for watching. God bless you all, and I'll see you guys on my next vlog. Bye-bye!